Ito yung pinaka hindi ko trip na nagpo-promote ng sugal, mga pre, si King Lux. Ginagamit mo yung pagtulong mo sa kapwa mo para makapag-promote ka ng sugal.
There is war between content creators.
Mo lang. Yes, pipiliin po talaga natin kung sino po yung mananalo. So,
Please stop supporting this person. Okay, simulan nyo dito, tapos let's work our way up dun sa ibang mga streamer. Kasi marami ang mga yan eh.
For some indefinite reasons, may labanang nangyayari.
Kuya Rena, mag-promote ka na kasi wala namang mawawala sa'yo eh. Pride mo na lang napigil sa'yo. Ha? Pride ba o paninindigan? Nako, yung pagkakaroon ng isang salita na lang meron ako tapos makawala pa sa akin.
This is not just war of opinions, but this is the battle of money over dignity and integrity.
Ay guys, hindi ako nagsusugal, nagpo-promote ng sugal ah. Naglalaro lang ako, nilalive ko lang for entertainment.
Bakit mo gagawin ang isang bagay na makakasira sa'yo? Para sa akin, sobrang hipokrito ni Junnie Boy.
Dumadami na nga ang influencers na nagiging bad influence na nga daw.
Pumunta kami dito para tumulong at i-promote yung Coron.
Na-curious na tuloy kami sa mga peb namin. Peb namin.
Kung ano-ano ng mga naging tanungan, naging patingin ako.
At dahil dito, mas lumilitaw na rin ang mga content creators na naninindigang di sila magpapadala sa tukso na nangyayari ngayon sa karamihan.
At hindi ako papayag na tinatarantado na lang kayo ng mga ganitong klase ng mga influencer.
Ito na ba ang panahon na mas lumalabas ang totoong pagkatao ng iniidolo mo?
Maybe hindi rin talaga totoo na maganda lahat ng content na meron ako, pero pinipili ko talaga kasi I don't want to post na masasayang yung oras ng followers ko.
Ito na rin ba ang katapusan ng mga vloggers tulad ng mga hula ni Senpai Kazu?
Why the viewers don't really watch vloggers anymore right now? Oversaturated content creators.
At ito na ba ang totoong labanan na kakaharapin ng mga content creators? Pera laban sa dignidad at integridad. And could this be the battle of good and bad influence? Well, bago pa man natin tukuyin alin ang good and bad sa mga fina-follow mo, let's define first the difference of vlogger, content creator, and influencer. Kahit ako, nalilito na rin ako kung ano ba talaga ang tawag sa mga taong ito. Ayon kay paring Google at maring AI, kahit naman ang terms na to ay common na parehong ginagamit na tawag sa mga iniidolo natin sa internet, ay may pagkakaiba pa rin daw ang mga ito.
Vlogger ang tawag sa taong gumagawa at nag-share ng video blogs or vlogs. Madalas ito ay ang pagdodocument ng daily life experience nila or opinions. Ang content creator naman sa kabilang banda ay mas broad na term para sa mga taong nagpo-produce at nagsishare ng digital contents maliban sa pagvi-video, tulad ng podcast, social media post, photography, o kahit na mga graphics. Commonly, sila din ang mga nagsishare ng stories, knowledge, informations, tutorials, at iba pang makabuluhang bagay. At ang influencer ay may kakayanan na maapektuhan ang decisions or opinions mo dahil sa kanilang authority, knowledge, position, or relationship sa audience. Although nai-influence nila ang kanilang followers through creating contents, ang kanilang kakayanang gumawa ng marketing at brand partnership ang pagiging naiiba nila sa vloggers at content creators. But dito nga sa atin sa Pilipinas ay malakas ang mga tao na umiidolo sa mga taong nakaka-entertain sa kanila at di rin naman maitatanggi na kapag malaki ang number ng followers mo, kahit pa man ang pagba-vlog mo ay nakafocus sa personal mong buhay. Dahil ang mga taong nanonood sa social media ay madalas nakaka-relate sa mga vloggers na fina-follow nila. Noon, ang mga vloggers ay madalas na nagdo-document lang ng personal nilang buhay at experience. Pagtatanungin mo sila noon why they became vloggers, madalas sagot nila dahil nag-e-enjoy sila at mahal nila ang ginagawa nila. But for the past years, ang vlogging na dati nagpapa-inspire sa mga tao mula sa personal na buhay, sa paglalaro, sa pagtulong sa kapwa, sa pagbibigay aliw at iba pa, ay unti-unti nang naging iba. Sa araw-araw na toxicity na hinaharap natin mula sa trabaho at personal na buhay, ang social media at mga contents ng mga iniidolo natin ang nagbibigay safe place natin o pahinga. Pero ngayon, mabilis itong napalitan ng pagkadismaya.
Ay guys, hindi ako nagsusugal, nagpo-promote ng sugal ah.
Kakalungkot, influencer nga. Bad ba or good influencer? It's about greediness po kasi. Okay lang sana kaso kawawa yung mga nabibiktima at maraming nasisirang buhay, relasyon, pamilya at negosyo. Hindi raw promotion ginagawa pero watermark ng gambling company sa upper section ng live stream. Kaya I unfollowed lahat ng mga nagpo-promote kahit gaano ko pa sila kaidolo. Pati sila ay naging iba na ang timpla. Di na natin masabi kung ano ang tunay na motibo pa nila.
Na-curious na tuloy kami sa mga pep namin. Pep namin.
Kung ano-ano ng mga naging tanungan, naging patingin ako.
Mga walang kwentang vlog, pweh. Diyos ko, nakakahiya kayo. Grabe, ang bababoy nyo, mga baliw. Totoo nga bang binago sila ng pera? Dahil marami sa kanila ginagawa na ang lahat para mas kumita kahit mag-promote at magpakita pa ng masama. Mga iniidolo ng milyong-milyong tao na ine-expect nating magbibigay sa atin ng aral pero bakit ngayon nagpapakita ng immoral?
Pero di kaya ang magandang tanong sa nangyayari ay, mga vloggers nga ba ang nagbago? O mga taong nakasunod sa kanila ang nagbago ng panlasa kaya ginagawa lang nila lahat para di ka mawala? Dahil dito ay di maiiwasang mapag-usapan sila ng ibang content creators sa napansing pagbabago na nangyayari sa kanila.
Ito yung pinaka hindi ko trip na nagpo-promote ng sugal, mga pre, si King Lux. Ginagamit mo yung pagtulong mo sa kapwa mo para makapag-promote ka ng sugal.
Please stop supporting this person. Okay, simulan nyo dito, tapos let's work our way up dun sa ibang mga streamer. Kasi marami ang mga yan eh.
Pilipinas, tinarantado ka.
But despite sa dumadami ang mga ganong influencers, may mga pinipreserve ang kanilang dignity at integrity sa paggawa pa rin ng mas makabuluhang contents.
I just want you to watch. Ayokong masayang yung oras na binigay ninyo.
They still make sure na ang platform nila ay place to learn and grow.
Cinematic dreamy glow effect on your videos using CapCut, and it's free.
Content creators na ini-influence tayong gawing maganda at payapa ang mundo.
Ako si Celine at welcome back to another episode of Saribuhay sa Salapi.
Mupianaldo, bilang isang katutubo, malaking bahagi sa aming food system ang mga wild food.
Mga content creators na pinapaalala sa atin na ang buhay ay masaya at puno ng adventures and discoveries.
Mount Apo, 10,311 feet above sea level.
Pagkatapos namin akyatin to, ay naglakad na ulit kami papunta ng kasunod na campsite.
Sinisiguro pa rin nila na ang pag-vlog ay isang passion na may purpose para magbigay ng magandang information at may malalim na opinion.
Lagi namin hinahanap yung positibo sa mga nangyayaring negatibo. Kasi kung titignan namin yung negatibo, ano man yung mangyayari sa negative na yun, mangyayari at mangyayari yun eh, di ba? Kung titignan namin yung positibo sa mga negatibong nangyayari sa amin, mas madadala namin siya na maayos.
So, ito ang mga mananatiling tanong para sa'yo. Paano mo nga bang masasabing good or bad influence ang fina-follow mo? Entertaining lang ba ang basihan para masabing okay lang kahit gumawa ng di maganda ang iniidolo mo? Or boring lang talaga para sa'yo ang matinong contents? Paano nga ba sasalain ang totoong intensyon ng isang vlogger? Passion o milyon? Dahil nga ba lahat ng vloggers ay nagawa na lahat ng pwedeng mai-content, kaya bakit pera na nga lang ang natitirang dahilan kung bakit pa nila ito pinagpapatuloy? Ikaw, bilang isang manonood, paano mo pinipili at sinusuportahan ang mga taong gumagawa ng tama sa social media? <laughs> Ito lang naman yan eh. Kung dati may kasabihang, "Tell me who your friends are and I'll tell you who you are." Ngayon ay, Tell me who you watch and follow and I'll tell you who you are. You see, my friend, many vloggers flexing their fancy life and they call it blessing. <laughs> Well, kailanman di naging blessing ang galing sa kasamaan. Baka di yan galing sa taas. Well, just a friendly reminder.